Yo, shout out. Naambo na. Dito tayo sa second drop natin dito sa Muntinlupa. May Alabang. Salamat nga pala kay Buddy Gante sa pag ano sa ating pag-guide. Kasi hindi naman talaga nabiyahe kami dito yung mga tropang Rosario eh. Biyaheng Harbor kasi to. Eh si Buddy Gante ano yan eh. Veterano ng Harbor. Yun, shoutout sa Buddy. Salamat sa pag-guide. Kay ano rin, kay Buddy Golde. Salamat din sa pag pag-guide, pagbigay ng instruction. Tsaka kay Buddy Bularon na napagtanungan din natin yan. Dito ah, waiting muna tayo para madiskarga. Nga lang, sobrang busy dito, ang dami nagkakarga. Ayun, umambon pa. Ayun, shout out mga kadiskarte. Waiting lang muna tayo. Dito tayo sa Alabang, Muntinlupa. Ayan oh, Skyway oh. Ayan yung unit natin mga kadiskarte. Balik na muna tayo sa truck. Naambon. Shout out! Pila oh, dami. Dahil nagkakarga. Maya pa tayo ma-receive nito. Shout out, shout out. Yun, shout out mga kadiskarte. Bumili tayo ng manok. Yan, banda dyan lang. Tayo sa Alabang. Ito, ang init pa. Yung tip sa atin, binili natin ng ulam. Ayan. Energy tayo. Sarap. forty lang oh, mga kadiskarte. Oh. Pakpak, nakahilda na. Ay, punta ako sa seven eleven. May chicken doon. Sabi ko yung pag walang rice po, eighty-nine pa rin kahit walang rice. Sabi ko, sige, wag na. <laughs> Ito, kalahati lang. Kalahati ng presyo. forty. Kain muna tayo habang ano. Hindi pa na-receive.
Sarap mga diskarte, oh. Ay, manok, dyan lang sa gilid. Pag nakita yung Petron, gilid lang dyan, oh. Yung ilalim ng flyover. Sarap. Manok ni Kuya. Wow. <clears throat> Mm. Mm, ang tawag. Ayun mga kadiskarte, may natawag. Meron na ulit.